Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Manila kung saan nandito tayo ngayon sa Yenyo at papasukin natin ang ating kabindor dito sa loob ng Yenyo kung ano ba ang ating makikita dito sa loob ng Yenyo. Ayan po, Yenyo Mini Grocery. Kaya naman excited na ako para makita kung ano bang nilalaman nito sa loob. Let's go! Ayan guys, pagpasok mo rito, may speaker. Siyempre, pagbungad mo. And of course, marami silang mga tindang mga Chinese or Japanese ba ito? Parang mga si or Korean ano, nakalagay dito smart food.
Korean, Korean yan.
Ito naman Colby. So ayan, maraming klase, may nachos o natcos ba to? Nachos. O, ayan, basta yun na yun.
Try natin buksan.
Tapos syempre may mini crunch. At mamaya, ang kagandahan dito guys kasi nandito yung mga chocolate na parang mga mura lang. Ayan oh. Mamaya tatanong natin kay... Yes. Kung nagtitipid kayo at mag-Valentine's, ngayon makakausap natin na napakaganda at siyempre ako naman nagmamaganda, di ba? Ang napakagandang may-ari dito na si Madam Barbie. Madam Barbie, kasi ayaw niya humarap sa camera kasi ano, basta ayaw niya. Itatanong ko na lang sana kung magkano yung price kasi plano ko talaga mag-reseller dito. Halimbawa, yung ganito, Mars. Makakarating ba ako sa Mars pag bumili ako nito?
Masarap.
<laughs> Magkano per ano to?
Try natin.
Magkano per box?
Ayun, spicy vinegar na something.
Ah, 3 for 100. Pero yung isang box, ilan po yung laman?
24.
24. So, ita-times na lang natin. Di-divide. So, halimbawa, per piraso lang, 3 for 100. Pero pag isang piraso lang gustong bilihin, 33. Paano pag wholesale?
Siyempre, mas cheaper.
Mas cheaper pag wholesale, sabi ni Madam. At hindi lang yan, meron sila dito mga Toblerone. Ayan, marami. Iba't ibang flavor ng Toblerone. More on chocolate dito, may Hershey's. And of course, meron tayong Boy Bawang. Tapos, marami pang iba. Actually, ang daming klase ng chocolate dito. Kung ano yung nakikita nyo sa mga malls o kung saan man chocolate dito, mas marami sa kanila. Ang kagandahan dito, guys, kasi mas mababa yung price dito sa kanila compared doon sa iba. Yun ang kagandahan. Pero itong tindahan nila, bagong bukas lang to, madam, no? Parang hindi pa nga yata tapos at inaayos pa rin yung mga display. So, pero nauna na tayo dito, di ba? At saka, ito para saan to?
Saturday na.
Giveaways ba ito? O plato nyo to?
Hindi po, maglalagay po siya ng ano, ng lutuan ng noodles po, yung sa Korean po na dito na po magluluto yung mga magda-dine in po.
Subukan natin.
Ah, okay. So, sa susunod, meron na kayong dine-in dito.
Opo.
Ay, maganda. Tapos ito naman, ano tong mga ito? Chocolate pa rin. Tapos meron din sila dito mga drinks, mga Korean or Japanese or Chinese, mga ganyan. So, lahat ng mga mabibili nyo dito, kung foreigner ka man, Chinese ka, Korean ka, or Japanese ka, nandito na lahat. So, ayan, ayaw magpakita kasi ni Madam. At saka may mga ano sila, may mga spam. Ayan, meron silang spam. For only 98 pesos ang bawat isa ng spam nakalagay dito. And of course, ito naman, na luncheon meat.
Bali, tig 100 lang siya. Mura na yan. And of course, Nescafe Gold, 450. Ayan.
Pinakamasarap na chichirya.
Asan ang pinakamasarap na chichirya? At saka guys, mura lang talaga dito kasi mayroon silang big rolls, mga ganyan-ganyan. So, ang dami-dami. And of course, mga Bolda Carbonara for only 75 pesos. Isang ganito na yan guys. Yung mga ganyan. At saka yung mga ganito naman nila, stir fry for only 55 pesos. So marami pang iba na pwede pagpilian. And of course, mayroon dito mga liquor nandito sa baba. Kasi mini grocery nga to guys. Kaya naman, let's go na. Ito, tatikman ko natin ngayon kung talagang masarap. Wala naman yung may-ari kasi iniwan niya ako dito.
Buksan na yan. Sa gilid.
Ayan, oh. Ay, binuksan na.
Titikman natin ito. Ay, hindi.
Ay, ayan pinakamasarap na chichirya.
Yan, yan. Tama yan.
Di ano yan.
Sinisil yan eh.
Ang pulutan.
Tapos, hindi marunong magbukas.
Meron ba dito?
Titikman natin kasi ito daw yung pinakamasarap dito. Tapos, ayan.
Uy.
Tikman na natin kung masarap.
Yun ano, oh.
Oh, masarap yata ito ah.
Daming kamay ah.
Ay, oo, masarap nga ito.
Daming kamay ah.
Masarap. Yung lasa niya parang yung ano, yung...
Mang Juan. Mang Juan.
Yan, mang. Basta Mang Jose ba yun? Basta, yung lasa niya parang yung lasa nung, basta may Mang Jose ba o Mang Cardo?
Mang Kanor.
O Mang Kanor, basta ganon.
Masarap.
Sarap. Wala naman yung may-ari, huwag natin bayaran ito, lumabas na tayo. <laughs> Yun lang guys. Kung gusto nyo mabili, anong lugar to?
Mahal na.
Juan Luna.
Tondo.
Ah. Guys, dito lang ito matatagpuan sa Juan Luna, sa kahabaan po ng Juan Luna. At makikita nyo dito yung Yenyo Mini Grocery. Dito lang yun sa Juan Luna. Please like, follow, and share guys. Mas Diwata Pares. Hello mga kabindor. Bye-bye.